Madali lang magpatayo ng cellphone repair shop, gumawa ka lang ng lamesa, at bumili ng mga basic tools like screwdrivers, pwede ka nang mag-start. Pero once na sineryoso mo na at pumasok na si BIR sa'yo, everything changes. Yung mura magiging mahal, yung madali magiging mahirap. At yung basic dapat maging advanced, mapa-tools man yan o knowledge. Yung joke, hindi na biro dahil hindi na barya ang pinag-uusapan dito, kundi daang libo na ang bibitawanan natin. Walang assurance kung lalago, papaldo, babagsak, o balik puhunan man lang. 2023, kumuha ako ng bagong shop sa Quiapo at ang down payment ay 150K. Ang gastos sa paggawa ng mga lamesa at materials ay let's say 50K. Hindi naman po kasi kagandahan. Alam nyo naman po sa Quiapo, pabilisan ang labanan dyan. Within just 4 months ay bumagsak ang shop at ang naibalik lang sa akin ay yung mga tools. In short ay nalugi po ang inyong lingkod. Then, lumipat ako sa katabing area at ang down payment naman, 35K. Bakit mura? Dahil bangketa lang po. Kasi at ang binabayaran lang ay si Eddie at si Pati. Basta alam nyo na po yon. 2 months lang ang kinaya ng mga technician ko dahil ang gulo ng sistema, hakot dito, hakot doon, laging may clearing operation. Kaya ang resulta, bagsak na naman po tayo. 2024, nagtry ako ulit kumuha ng shop and this time ay sa loob na ng mall at ang down payment ay almost 200K. Gastos sa shop at mga tools nasa 100K. Di pa naman gaano ka-advance pero pwede nang panimula. Sobrang nahirapan kami sa rules hanggang sa umabot sa 100K ang multa namin dahil lang sa late opening. At sa ayaw po at gusto ko ay wala akong magagawa kundi sumunod at magbayad dahil nakalagay yun sa kontrata. Kaya kinausap ko ang aking mga technician at isinama sila sa pagdidesisyon na umalis na kami sa mall dahil hindi nila kaya ang rules. Mag 1 year na kami this month at matatapos na ang contract, di pa ako nakakatabla man lang sa mall. Dahil in 6 months abono lang ako sa renta dahil kulang pa naman ang customer namin doon sa area. And to make the long story short, lugi na naman, aalis kami sa mall na ang dala lang namin ay yung mga lumang tools namin dahil yung down payment namin ay pambayad na lang sa mga penalty namin. And this time, 2025 kung maaprubahan at magkasundo kami ng ina-applyan ko na mall, tumataginting ulit na 223K ang down payment. Labas pa ang paggawa ng shop at mga gamit ulit. Pero sa gamit, kahit papaano konti na lang dahil pwede pa naman yung mga old tools namin. Pero siyempre ay kailangan pa ring dagdagan. Nag-canvas ako ng paggawa ng kiosk, 100K to 170K ang bayad. Kaya di ko alam kung magpapagawa ba ako sa mga professional o pwedeng ako na lang ang gumawa. Tuloy lang ang laban sa hamon ng buhay. At sana this time ay pumaldo naman. Sana suportahan pa rin po ninyo kami sa aming journey bilang mga tagapagkumpuni ng inyong mga cellphone at laptop.
Napakalaking tulong po sa amin ng inyong like, share at comment. At nagpapasalamat din po kami sa mga individual na nagme-mention po sa amin sa kanilang mga kapamilya, kapuso, kaibigan, at mga kakilala. Sobrang naa-appreciate po naming lahat yon, mga ma'am sir. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yuri Tech at your service po.